Tears of joy.
Hindi na ako makapaniwala. Parang hindi totoo. Parang hindi ko deserve.
Lorena, you deserve this.
Hi! Is this the time for well wishes? Gusto ko kasi sana ako yung unang magsasalita. Content disclaimer lang though, this is not your usual speech or tribute. This is more of a warning. Or wait, this is more of an announcement. An earth-shattering announcement.
Roni, ano na naman to?
Trust me, Will. Gugustuhin mo marinig yung sasabihin ko.
Roni.
<laughs> Alam niyo guys, huwag na natin paabutin dun sa part ng wedding na nagtatanong pa yung priest kung may tututol ba. Gawin na lang natin ngayon. Right here, right now. Right?
Hindi ka pa rin nagbago, no? Sinabi ko na nga ba eh. Pumunta ka dito para manggulo? Leave. Before you embarrass yourself.
Well, hindi mo pwedeng pakasalan yung babaeng yan. Because she's a fake! An imposter! A fraud! A great pretender!
Roni, stop this.
Paano? Eh, pangalan pa lang ng babaeng yan, peke na. Hindi naman Lorena Herrera yung totoong pangalan yan eh. She's none other than Carolina Astor.
The person who killed my wife just vanished? Hanggang ngayon, hindi siya nakikita?
Sir, magaling magtago yung Carolina Astor.
I said stop this! Tigilan mo na kasinungalingan mo, Roni. Sa tingin mo maniniwala pa rin ako sa'yo? Leave! Now!
Alam ko namang hindi ka kaagad maniniwala sa akin. Dahil napakagaling magsinungaling at magmanipulate ng babaeng yan.
Tayo sa labas mag-usap.
Seryoso? Play video!
Hindi na ako magtataka kung yung Carol na yan ay nakapatay.
Kalaki pong gulo nun sa resort namin.
Ah, ay, sa amin po sa barangay.
Oo, eh, yung, yung Carolina na yun ang, ang prime suspect.
Kung makikita niyo ba siya, mamumukha?
Siyempre!
Ito, siya ba si Carolina Astor?
Siya, Siya nga po.
Sigurado kayo?
Siya ay, opo.
There! You heard it? Si Lorena Herrera at Carolina Astor ay iisa. She played you, Wilfred. Ang babaeng pakakasalan mo ay ang babaeng pumatay sa asawa mo. Lorena killed Joy!